Mababang utilization rate ng DICT, pinuna ng ilang senador. Ito'y kasunod ng hirit na dagdag pondo ng ahensya para sa susunod na taon. Si Daniel Manalastas sa report. Rise and Shine, Daniel.
Sa pagsalang ng DICT sa budget hearing sa Senado, dagdag pondo ang hiningi nila para sa susunod na taon. Pero kinwestiyon ng mga senador ang umano'y mababang utilization rate ng kagawaran.
Tapos hingi kayo ng additional budget. I mean, you're trying to tell this panel that by the end of this year, you will have been able to utilize about 70% more or less of your budget. But right now, we're already in the ber months. How are you able to do that? Anyway, let's go through the presentation, but those are the things that you need to be able to answer. Ano yan, last minute magka-cram kayo para magbayad na lang.
Moving forward, Mr. Chair, towards the end of the year, that will be about 70%.
Towards the end of the year, that will be about 70%.
70%. Yes, Madam Chair.
Bakit Ba't di tataas-taasan pa, gawin yung mga 80 o 90 man lang para at least ma-utilize nyo talaga yung budget na binigay sa inyo at magamit nyo sa mga bagay na para mapaayos yung trabaho.
We will do our best.
Naungkat din ang problema sa SIM card registration. Sa isang pagdinig din sa Senado kamakailan, nabulaga ang mga senador matapos lumitaw na umubra ang larawan ng matching at nakapag-register na SIM card. Pero ayon sa DICT, may solusyon na sila dyan.
This eKYC na dinevelop po ng DICT, it will solve not only po yung pong SIM card registration. One-time, big-time solution po ito. Hindi lang po ito, pati po yung mga peking diploma, yung mga peking driver's license, yung mga peking. In fact, pag nilagay mo po yung first name, last name, middle name, birthday mo, at nag-liveness check ka, pag nag-pretend ka na ikaw ay ibang tao, let's say I'm gonna use your name and I'll put my picture in it, hindi gagana po yan. The AI technology is really very capable in identifying fraud activities.
You're now going to require live selfies.
Kahit po na mag-pretend ka doon or unggoy ang ilagay or kung anong mukha, pero kapag hindi talaga ikaw yung may-ari ng information na yon. So ganito po kasi yung algorithm po nung eKYC. First, it will validate if you have that data.
Ayon sa DICT, kaya maraming problema sa Pilipinas pagdating sa mga scam o panluloko dahil sa registration pa lang pumapalpak na. Ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center naman, ibinunyag ang problema hinggil sa OSAEC o Online Sexual Abuse and Exploitation of Children. At sa kasamaang palad, pang number 2 umano tayo sa buong mundo ayon sa CICC. Ayon sa ahensya, tinutugunan nila ang problemang ito at nakipagtulungan na sa iba't ibang ahensya maging sa ibang bansa.
Ibig sabihin po niyan, yung mga magulang at saka yung mga kapitbahay, mga kapatid, pinapakita nila yung alam nyo na ng mga bata online para kumita.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.